Hi guys!
Kagigising ko lang at dahil late ako nagising, kasama ko si Yumi at nanay sa pamamalengke. Pero
Bubuksan ko muna ang gate kasi hindi naman kami makakalabas kung sarado yan. Matuloy ko na nga yung sinasabi ko, no? Isasama ko sila kasi napasabay ako kay Yumi ng gising at hindi ako makakaalis kung gising si Yumi dahil for sure hahabol yan sa akin. Sumakay na ako ng e-bike at as usual, si Yumi kandong ko dito sa unahan.
At
Dahil mainit dito, kailangan namin ng jacket para naman may laban kami sa sikat ng araw. <laughs> Nilalabas ko na ang e-bike at tingnan nyo naman, kita nyo ba yung init ng araw dyan sa unahan ng e-bike? Santing na santing ang sikat ng araw.
Oh no!
A little while later.
Nandito na kami sa palengke at kung hindi kayo taga dito, ito ang bubungad sa inyo, kainan. Isang halera yan, sama-sama na yan dito.
To.
Pero kami, dito kami madalas kumain sa Mirel.
At
Dahil hindi pa kami nakain, ay dito na lang kami mag-aalmusal.
madalas
Madalas kong orderin dito ay lugaw para kay Yumi kasi masarap ang lugaw dito. Walang food color, hindi mamantika, parang lutong bahay talaga.
Anyway,
Anyway, naka-order na ako at iiwanan ko muna sila dito kasi ganyan ang gawain ko kapag isinasama ko sila dito sa palengke. Para habang kumakain sila, nakakapamalengke ako.
ke.
Ito yung mga bibilhin ko at syempre meron akong dalang eco bag.
Wow!
Ito ulit yung papamalengkehin ko, no? Ulam na inilista ko kasi mas nadadalian ako kapag ganito. Una akong pumunta sa gulayan at meron na akong mga suki dito kaya hindi ko na kailangan magpauli-uli.
Una humingi
Humingi na ako ng basket at dumampot na ako ng bawang, sibuyas, kalamansi at kamatis.
meron
Pa ako ibang gulay na kinuha na hindi ko na nga lang na videohan. Sunod ko naman pinuntahan itong bilihan ng baboy.
Sunod suki
Suki na ako dito at alam ni kuya na laman lang ang gusto ko. Kaya natutuwa ko kasi hindi talaga sinasamahan ni kuya ng taba yung binibili ko.
kaya
Ayoko kasi ng taba at wala rin kumakain sa amin ng taba.
sunod
Sunod at huli ko laging pinupuntahan ay ang isdaan. O sa mga gustong bumili ng galunggong at hipon, ito na oh.
on
Sa galunggong, ang isang daan mo may dose piraso na, samantalang sa hipon, pitong piraso, isang daan.
sa
Pero hindi yan ang binili ko kasi tilapia talaga ang binili ko.
pero
<laughs> Dahil madadaanan ko tong itlog bago bumalik kina Yumi, ay bumili na ako. Yan nga ang presyo ng mga itlog ngayon, no?
yan
At bumili ako na isang tray dito sa two sixty.
and
Anyway, tapos na ako mamalengke at nabili ko na lahat ng kailangan kong bilhin. Kaya bumalik na ako dito kina Yumi.
pagkakita
Kita nga sa akin ng bata, akala mo naman ang tagal ko nawala. Eh, hindi pa naman sila tapos kumain.
<laughs>
Kaya nag-order na lang din ako ng kakainin ko.
A few moments later.
Nakatapos na kami kumain at ready to go home na ang mga person.
A few minutes later.
Nakauwi na agad kami at in fairness, nabusog kami sa palengke.
naka
Nakapamalengke na nga ako, nakakain pa kami. O diba? Kaya i-follow nyo na ako, Mami's Vlog.
Bye!